Ayan guys, hindi ako nakapamasyal kasi may bagyo. Ayan.
<laughs>
<laughs> Uwi na kami kasi kahit hindi kami nakapamasyal kasi ang lakas ng bagyo.
Nag-iwan na lang dito, pero babalik ko.
Wrong timing guys. Hindi ako nakapamasyal dito sa Bagyo.
Pero sino kaya yan? Sa ano?
Natulog lang ako dito guys. <laughs>
Ha?
Labas?
Talagang dumaan lang.
Oo.
Ano?
Ayan guys, oh, ayan ang kasama ko.
Kaya yan mga
Ayan si Christine, beautiful.
Kailangan mo na
Hello po. Hi, vlog.
Ayan.
Alas 11 ba? Wala pa na, di ba?
Ayan si ang anak ko,
No?
Annyeong.
ayan.
Thank you
Alas 11 na ba? Kayo?
Wala pa.
everyone. Tubig sana.
Kailangan na konti.
Ayan, may love shout out sa lahat. Hindi nakapamasyal si mama.
Next week bawi next time.
<laughs>
Summer or ano.
Yan yung aking manager guys, oh. <laughs> Pumayat yata yung aking manager, ah. <laughs>
Si Boss Ken. Boss Ken.
May pera. Pag may pera na si Kuya.
Tama lang naman.
Tignan nyo yung labas.
Gusto ko lang napamahala kayo magkakapatid.
Grabe, ang lakas ng ulan.
Wala yung masyadong malambot.
Ayan, hindi makakagala.
No?
Hindi ako makakagala guys.
Tingin ko hindi kami kumakain si Archie. Yung basta ano na daw, halo-halo.